Tayo nga pala ay napadalaw na naman sa mga nag-aalaga ng gapi. Syempre guys, nakakita na naman tayo ng magagandang isda. Tayo nga din pala ay nakakita ng iba't ibang kulay ng hipon. Bumisita nga pala tayo sa isang kaibigan para kunin ang pinagawa nating aquascape. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay may dadalawin tayong kaibigan. Eto nga pala yung kaibigan nating si Andy na gumagawa ng aquascape. Medyo excited nga pala si Kuya Boy Machonurin dahil makakapamburaot na naman tayo. Tamang-tama nga pala ang ating dating dahil hanggang ngayon hindi pa ito natatapos. Char. O diba guys, napakaganda! Tamang-tama nga pala itong lagyan ng ating mga beta. Hindi nga pala ako lubos na makapaniwala dahil napakaganda ng kanyang masterpiece. Si Andy nga pala ay lumalaban na sa mga competition. May mga hardscape na nga pala siya nagawa at napakarami nitong detalye. Ito nga pala ay tamang-tama sa mga mahilig mag-isda. Alam niyo ba guys na napakarami na rin nagpapagawa kay Andy? Ito nga palang mga nagawa niya ay naka-reserve na at i-deliver na lang. Tamang-tama nga pala itong pang-display sa ating mga bahay. Sa mga gusto nga pala magpagawa kay Andy ay paki-message na lang siya sa kanyang Facebook page. Makikilike and follow na rin pala nito at baka makahingi pa kayo ng discount. Tamang-tama naman to dahil hindi pa tayo nagkakape. Nag-abala pa nga tong si Andy dahil meron pang tinapay. Balak ko nga rin palang bumili ng mga aquarium. Siyempre sasamahan na rin natin yan ng mga estante. Ganitong ganito nga pala yung gusto ko pero dapat mahaba. Paglalagyan kasi natin yun ng mga iba't ibang klaseng mga gapi. Nandito nga din pala yung ginagamit ni Andy ng mga materyales. May mga tripod nga pala dito at iba't ibang klaseng mga bato. Si Andy nga din pala ay nag-aalaga ng mga isda. Naiinggit nga pala ako sa kanyang lalagyan dahil napakalaki. Bukod nga sa may mga halaman ay napakalinaw din ng tubig. Ganitong ganito nga pala ang gusto ko mangyari sa aking mga alaga. Kaya naman guys, sinamahan tayo ni Andy para bumili ng mga halaman. Ito nga palang dinadaanan namin ay papunta na ng Tagaytay. Hindi nga pala tayo nakapag-jacket kaya naramdaman ko na yung lamig. Ang pupuntahan nga pala namin ay nag-aalaga din ng mga ornamental fish. Nandito na nga pala tayo kay Boss Joey. Agad niya naman tayong pinapasok sa kanyang munting bakuran. Sa likod nga ay napakaraming isda at mga halaman. Napakasimple nga lang pala ng kanyang setup pero napakalinaw ng tubig. Kung kayo nga pala ay makakasama sa akin para tayong nasa forest. May nakita nga pala ako ditong halaman na gusto ko nang iuwi sa bahay. Mapunta naman tayo dito sa pet shop ni Boss Joey. Siya nga pala ay nagbebenta ng iba't ibang klaseng isda through online. Sa mga naghahanap naman ng super worm dyan, ano pang hinahantay nyo? Makikikontak na lang si Boss Joey sa kanyang messenger. Ngayon ko nga lang pala nalaman na siya ang nagsusupply sa mga pet shop doon sa amin. Nagbi-breed na rin kasi siya ng mga super worm. Meron pa nga dito mga ipis na sobrang laki. Eto nga pala ang pinapakain sa mga lizard o mga gecko. Hindi na nga pala ako magtataka na siya ang supplier dahil napakadaming lalagyan. Unang tingin ko nga pala dito ay parang paninderya. Sa may bandang likuran nga ay napakarami ding mga gapi. Sa dami nga pala nila, isang dakot ko lang ay meron na agad akong nahuli. RDSS nga pala ang kanilang lahi. Kaya nga pala sila ganito kalusog, ang pinapakain sa kanila ay live foods. Eto naman ang tinatawag na feathered koi. Sa lahat nga pala ng mga gapi, eto nga pala ang pinakapaborito ko. Bukod kasi sa napakaganda ng kanilang kulay, napakaganda rin pagmasdan. Ang pinakabibilib ko talaga dito ay napakalinaw ng kanyang tubig. Gustong gusto ko nga pala matutunan ang ganitong setup para sa aking mga alagang isda. May nakita nga din pala ako ditong simple lang ang setup pero napaka-healthy ng mga isda. Ito naman guys ang tinatawag na tuxedo koi short body. Sobrang ganda nga pala nila at napaka-flawless. Hiniwalay na nga din pala ang mga breeder nito dahil anytime pwede na sila magbuga ng fry. Ang trio nga pala nito ay nagkakahalaga ng 500 pesos. Nag-avail na nga pala ako baka tayo ay maubusan. Panibagong lahi na naman to na idadagdag natin sa ating mga alaga. Hindi na nga pala kami nag-aksaya ng oras ni Andy. Agad na nga pala kami nanguha ng mga halaman. Sa dami nga pala mga water plants dito para lang kami nag-grocery. Sinulit ko na nga pala ang pagkakataon na ito dahil marami tayong paglalagyan. Pati nga itong malalaking halaman hindi ko na pinatawad. May mga iba't ibang kulay din pala dito ng hipon. Tamang-tama nga daw pala to para pang display sa ating aquarium. Napaka-cute nga pala nilang pagmasdan, parang ang sarap lutuin.
Char! Kaya naman guys, magpapaalam na tayo kay Boss Joey. Kahit saglit nga lang pala kami nagsama-sama, ang dami kong natutunan. Maraming maraming salamat din pala kay Andy dahil tapos na ang ating pinagawang aquascape. At dahil nga dyan, meron tayong magandang lalagyan ng betta. Kaya naman guys, hindi na rin tayo magtatagal. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!